dami bunga ang dami bunga ng sitaw wow oh, dami oh kita nyo oh hanggang ibaba hanggang itaas so oh. nyo oh dami oh hmm. dami ang oh. dami hmm. Andami. Hmm. Andami ng bunga ng sitaw <coughs> yan oh hmm. Ayan pa mga upo ko. Ayan, malalaki na yung upo. Yung ano rin, yung talong malaki, oh. Malalaki oh. Ang mga kamatis, dami din. Ayan oh. No? Kita yung bunga ng kamatis. Ayan. hilom hilog. Muro Hino. Ayan o, no. oh, Dami. Ayan, no. Bunga, yêu mọi uppu mọi si sea có dành bunga dành bunga, bunga bông bunga mọi bunga mọi bunga mọi Yan, meron pang ano, palaya ligaw. Ayun pa uli ang bago. May mga talong oh. Ang dami mo ng talong. Eh, May kambal. Ayun, 'di ba? dami tong ano, upo. Bumubugong na naman yung bubuyog. Yan o, daing bunga oh. na sitaw o. Dami o. Oh. Tsaka yung sili. Ayan o. đi nè, đi nè, đam si tao, đam si tao, đami, bunga, bít nó, no?